Padre, very curious ako dito sa naging interview na to sa isang media. Nabanggit mo na meron kang na-exorcise na presidente ng Pilipinas.
Na, oo. Na epekto yung makulam, mga bara na yan.
Padre, very curious ako dito sa naging interview na to sa isang media. Nabanggit mo na meron kang na-exorcise na presidente ng Pilipinas.
Na, oo.
Pwede mo ba i-share yun?
Nope. <laughs> Sorry. <laughs> All the cases are confidential, no? But,
Oh, hindi. I mean, hindi ko yung pangalan niya or ano. Pero experience mo dun, okay lang i-share or...
okay na, medyo, of course, confidential, pero at least nakinig naman sa akin after the pray over, no? And as I mentioned also naman sa interview, no, I've exercised, I've gone to Malacanang a number of times also to exercise it. Actually, many government offices. And the devil will really send napakaraming demonyo sa mga itong mga establishments na ito, no? Because he wants really, he can destroy kasi our society by infecting, no? And tempting and manipulating yung mga namumuno sa atin. Eh. Kaya you expect the high-powered demons. Satan will send his high-powered demons di lamang sa mga pinuno ng simbahan, but also mga pinuno ng mga lipunan. Because then he can do maximum damage. Kaya nga, it's good that because almost all our presidents were Catholics, they really also sought help, no, from the church, no, and guidance and protection. Right? Pero yun na nga, the challenge always is, magbabagong buhay ba yung isang tao?
Right.
Always.
Nag-react ba sa prayer?
Pero konti lang, pero
<laughs>
<clears throat>
And Padre, bilang tagapagtatag ng unang exorcism center sa Pilipinas at Asia, ano yung pangunahing layunin ng center na ito? Paano po ito makakatulong sa ministry?
Well, it's to form paghubog ng mga iba't ibang mga exorcist mula hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa, Asia, also from abroad.
So ano to?
Kasi marami gustong mag-training dito sa ating bansa.
Kasi maraming case.
And not only that, it's because we're one of the oldest exorcism offices in the entire world. Okay? Kasi remember, before the exorcism office na tinatag, ni Cardinal Rosales, exorcists were always alone.
Yeah.
Usually, may isa o dalawang kasama, pero then he trains another exorcist. Wala yung mga office of exorcism. No? Hindi sila nagmi-meeting, wala, very rare yun. Okay? Especially sa US, walang ganyan. Okay? Sa Roma, yun si Father Amorth. Okay? And therefore, yung itong magiging center is not only to train, but also para may isang regular na lugar kung where we can really do exorcisms. Kasi mahirap maghanap ng lugar kapag may mga tao na nagwawala, tapos nagsisigaw, okay?
Right.
We have to find a place na talagang Safe and secure. Okay?
Mm.
At isa pa rin is, of course, we deal with cases hindi lamang ng possession, kundi yung iba't ibang klaseng diabolical attacks.
Mm.
Like mga infestation ng mga bahay, yung mga gusali, o mga iba't ibang mga institutions, diabolical oppression and obsession, mga atake sa isip, sa katawan, yung mga binabarang, et cetera.
Yeah. Oh. Mm.
No? And also, it will also house the Philippine Association of Catholic Exorcists, yung office ng Philippine Association of Catholic Exorcists. Doon yung magiging pinaka-sentro.
Mm.
And also the Commission on Visions and Phenomena of the Archdiocese of Manila will also be there.
Mm.
So marami kami mga kwarto para pwedeng sabay-sabay in-interview, kina-counseling, o ginagabay, no, through processing.
Mm.
Pwedeng sabay-sabay yan kasi meron na kaming isang lugar na secure and safe and spiritually protected yun.
Mm. Sabi mo malapit na matapos, no?
Now, hopefully by December, we're praying for that.
Ah,
No? So, pero, you know, kasi it was 7 years in the making.
praise God. Oo nga, eh, tagal na niyan.
<clears throat> Oh, tapos tumama yung pandemic, kaya medyo nahirapan kami during the pandemic.
Oo.
No? But it's always the Lord's time, no? Kasi may ibang lugar pa naman kami, pero ngayon na dumadami ang mga kaso.
Mm.
And kailangan ng isang lugar where we can train people. So, now very important na we have a stable location.
Mm. Etong center na to, Pads, kahit sino pwede pumunta dyan.
<coughs>
Kunyari, may na-experience siya ng diabolical.
And then usually, may mga, yung mga walk-in, usually mga emergency, no? But usually we don't just pray over it automatically, no?
Oo.
Pag hindi, kasi yung possession naman ay hindi 24/7 eh.
Okay.
Okay? So, ibig sabihin na there are times when the person is, yung kalmado siya.
Mm.
Okay? Hindi inatake ng demonyo. Wala namang na-possess sa 24/7.
Mm.
The Lord doesn't allow a person to be possessed for 24 hours. Okay? So, kung kalmado na yung tao, then they have to give us a narrative so we can prepare the person.
Mm.
Okay?
Mm.
Pero halimbawa, may nagre-react na yung tao, tapos dinala doon, then we'll pray over the person.
Mm.
Pero pag may mga walk-in, then we will schedule an proper interview. Kasi sabi ko nga, it's like a surgery, no? Pag may sakit ka, di basta-basta yung doktor ang magsa-surgery na kaagad, di ba?
Mm. Mm. Right.
O opera na kaagad without knowing ano ba yung sakit mo, ano ba, paano nangyari yan.
Mm.
Okay? So, ganun din kami, we don't immediately do an exorcism.
Mm.
Hindi namin alam yung buhay ng tao. Eh.
Mm.
Malay mo, nag-pact with Satan yan, di ba? Tapos mas lala yung kanyang kalagayan dahil hindi siya nahanda.
Mm. Mm.
Eh, madami complications.
Mm.
So, we have to make sure that we prepare the person, and pag handa na yung tao, then we schedule a pray over.
Mm.
Then mas mabisa yung pray over.
Gusto mo bang magkaroon ng early access? Kumbaga, ikaw yung unang makakapanood ng mga na-interview ko, mga guests dito sa ating programa na Istoryang Katoliko. Magagawa mo yan, mga ka-faith, by joining my Patreon group. Kasi sa ginagawa ko na pag-i-interview ng mga different guests dito sa Pilipinas at sa ibang bansa, actually, hindi ko pa talaga siya na-edit at na-upload agad. Marami pa akong backlog kasi nga I'm a one-man team dito sa ginagawa ko. So most of the time, ako talaga nag-e-edit. Actually, ako talaga nag-e-edit ng lahat ng mga interviews at mga vlogs dito sa channel na to. As much as I want, na after ko sila ma-interview ay ma-upload ko na, hindi ko po yung magawa kasi kailangan natin i-edit at pagandahin pa yung interview sa paglalagay ng mga slide and information na very relevant at mas makakatulong pa sa inyo. Pwede nyo siyang ma-access by joining my Patreon group. Once na natapos ko na interview, i-upload ko kagad dyan sa ating Patreon group ang mga pre-recorded interview. At alam nyo mga ka-faith, sa pag-join nyo din dyan sa ating Patreon group, ay matutulungan nyo ko dito sa ating ginagawang online evangelization. Alam nyo naman na itong ginagawa natin ay hindi libre. May mga cost tayong ginagastos, mga ginagamit natin, yung pamasahe, pagpupunta natin yung mga ini-interview ko na face-to-face, and etc. In due time, I'm planning to build a studio, a home studio. Malaki talaga ang cost at gagastusin dito. Kaya mga ka-faith, by joining my Patreon group, mas matutulungan nyo ko na mapa-improve at mas mapaganda pa at mapagpatuloy pa itong ginagawa natin na online evangelization. Di lang kayo magkakaroon ng early access, kundi matutulungan nyo din ako dito sa ating online evangelization. Kumbaga, you will be my partner in doing this. Kung wala kang gifts na ginagawa ko, magsalita, mag-interview, pero may capacity ka to help me in this mission, ay magiging mag-partner tayo. Ako gagawa ng pag-i-invite, pag-i-interview, but at the same time, alam ni Lord na you help me and you've been partnering me with this mission. Kaya mga ka-faith, para maka-join ka dito sa ating Patreon group, ilalagay ko yung link kung saan mo pwedeng ma-access itong Patreon group na to. May cost siya, may konting babayaran ka lang, pero yung magiging benefit naman yan sa'yo spiritually ay sobrang overload. Thank you so much and God bless.